O, shout out sa mga batanon dira, babae ug lalaki, kanang nga nagkiat ra ng <laughs> naong. Hoy, paminaw mo. Kung naa moy chance nga maka-eskwela og nag-eskwela mo karon, paningkamuti ninyo nga makahuman mo eskwela. Paningkamuti na ninyo, ayo gakiyat-kiyat lang na inyong naong. Sige uyab-uyab. Okay ra naman uyab, wala na problema. Pero i-priority ang future ninyo. Kung naa kay chance nga maka-eskwela, paningkamuti nga makahuman ka. Kung wala kay chance, paningkamuti, pangitag pamaagi, pag-working. Pag-working, paningkamuti karon. Pag-antos karon mintas bata pa ka kay dili na na nimo mabuhat kung matigulang na ka. Paningkamuti. Okay? Para na sa imong future. Ay sige kiat kiat. Okay na na maguyab-uyab, uyab-uyab, ha? Pero unahan nimo ang future kay once ma-success ka, daghan kay kag matabangan imong family, relatives nimo, imong mga igsuon, okay? So ana ra na siya. Paningkamuti nga makahuman ka sa eskwela, okay? Ayo sige kiat-kiat, gakiat-kiat lang ka sige kuan-kuan. Wala kay plano sa imong kinabuhi, ha? Una na imong future. Una na. Unya sad masuko ka. Okay, advice rin nako ha. Mo nay paminawa kay magulang ko ninyo una ko ninyo sa duyan. So kung wala kay gibuhat karon, luoy kay imong future. Okay? Eskwela kung naa kay chance, paningkamuti. Kung gipaskwela kasi mama, paningkamot, humna gyud.